Hi! Good morning, good morning! Magandang hapon, magandang gabi sa lahat ng mga nanonood at sumusuporta sa aking YouTube channel. Guys, tara, samahan niyo po kami. Pupunta po kami sa Santa Maria, Bulacan. Doon sa Philhealth, main building ng Philhealth Santa Maria, Bulacan. Guys, kailangan po namin i-member ang asawa ko para po sa kanyang pagpapa-opera sa kanyang mata. Well, alam niyo naman po, wala pong pang medical financial doon para sa kanyang pagpapa-opera. Kailangan po namin mag-member sa Philhealth. Kaya guys, tara, samahan niyo po kami. Kung hindi pa po kayo naka-subscribe sa aking channel, please paki-subscribe at paki-like and share. At huwag kalilimutan daanan ang all notification table para updated ka sa tuwing may bago akong video. So tara guys, samahan niyo po kami. Tanghali na, dapat maaga-aga kami. Marami na sigurong nakapila doon. Ayan, magandang magandang araw po sa inyo. Binabati ko po kayong lahat na sumusuporta sa aking U I T. Lalong-lalo na po sa aming admin na si, si Merlin Alvarado, si Ma'am Beb, si, si, si Ma'am Alice, si Ma'am Alicia, si Ma'am Lot, na kung hindi sa inyo, wala po ako kay Y T at uh, hindi ko makakamit ang one thousand subscriber. Maraming salamat, Ma'am Lot. Uh, nagpapasalamat din po ako kay Kay Ma'am Liway, sa tatlong pinsan na nakilala ko kay Y T, si, si Go Flores, maraming maraming salamat po. Kay, kay Ma'am Liway, kay Ma'am, ay si Ma'am Lisa. Pasensya na po, hindi ko masyadong kabisado. <laughs> Kay Sir Books, yung mag-asawa na yan na lagi sumusuporta. Ah, kay Junie Lakay, na ang ganda-ganda ng kanyang vlog. Lagi ko po yung sinusubaybayan. Ay sa Kuya ng Bayan, kay Kuya Daisan, maraming maraming salamat po. Binabati ko po kayong lahat kay ah, marami pa eh. Hindi ko po kasi masyadong kabisado at hindi ko nailista. Wala po, hindi po kasi nakaredy. <laughs> Basta lahat po kayo na sumusuporta sa aking Y T, maraming maraming salamat po. Na laging nagpe-play sa akin sa aking video. Kay Sir Bernie, Bernie Mix T V, maraming salamat po. Shout out po sa inyo. At kay, kay Kusina ni Mar. Shout out po sa inyo, Kuya Mar. At kay Ma'am Dalin, na si Ma'am Dalin ay walang ginawa kundi tumulong sa atin. Na kahit anong oras ipi-play niya ito. Kahit ilang oras o seven hours, ipi-play niya po ito. Sobra po siyang mabait. Maraming salamat, Ma'am Dalin. At guys, malapit na po tayo sa main office ng Philhealth ng Santa Maria, Bulacan. Nandito na po tayo sa Santa Maria. Doon pagawin yung Philhealth ng office.
Pag ako lang po nagpupunta rito, nilalakad ko lang yan eh. Mula doon sa tulay. Kasi ang, ha?
Saan yun? Saan yun, di ba?
Dito sa bandang kanan. Doon pagawi.
Sa bandang kanan, di ba?
Oo. Ayan ang social security system eh. Pagtapos niyan doon na. Dito naman yung, saan ba yung ano yung P- L T O?
L T O.
Ito ba yung L T O? Ay, dyan, dyan naman yung L T O, dyan sa banda dyan.
Yung nga dati yung yun?
O, basta doon pa! Oo. Oo. Malapit na. Guys, ako, pag ako lang nagpupunta rito, nilalakad ko lang to pag umaga, exercise. Eh, alas singko pa lang nagpupunta na ako rito para hindi ganong matao. Ayan, dyan, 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 sa kabila, sa kabila. Ayan pa. Ayan, dyan. Guys, nandito na po tayo sa Philhealth.
Oo.
Ayan, nandito na po tayo sa main building ng main office ng Philhealth.
Saka parada.
Ha?
Saka may parada.
Hindi ko ito iwan eh.
Papel.
Yung ano, ballpen. Dito pwede yan ite.
Ha?
Dito.
Kapang motor lang yan eh.
O kaya dyan. Kaso babantayan mo, may ano tayo.
Ako rin pa natin.
So, ayan guys, nandito na po tayo sa Philhealth. Ayan po yung Philhealth. Ayan po. Nako. Pila na. Pila na.
Saan tayo pila?
Ayun doon, magtanong ka sa guard.
Hindi, ikaw na mag-ano.
So, ayan guys, fill up siya ng form.
Ano ba pilit ng tatay ko sa pagka, ano, Santiago?
Santiago.
Date of birth? Date?
Ano ba yung spouse? Di ba asawa?
Oo nga.
Ano mo na lang to ganun. Lagyan mo Corazon.
Eh, ito pa nga. Ganunin ko?
Oo. Corazon. Castor.
Middle name pala tayo, mother name.
Lagay mo sa payment.
Mother, middle name.
ten fifty-three.
Tama yan.
Dito.
<clears throat>
Marriage.
Siyempre,
Ito.
date of birth.
Uh, zero three, uh, zero five, zero three,
Ayusin mo, bawal na mali dyan, ha?
nineteen sixty-nine.
sixty-nine. Wala pang PhilHealth I D, ah. Place of birth.
Diba ako pinanganak?
Santa Maria, Bulacan ba? O ano?
Norzagaray ako.
Norzagaray, Bitungol, Bulacan.
Kasi ako lang I T sa Amerika. Basta Norzagaray na lang.
Ayan. In o, ikaw, balak.
Kailangan ko ito bago pumasok.
Norzagaray, Bulacan.
Tigbi, dati Tigbi.
Norzagaray, Bulacan na.
Tapos pili ko na tatlong location dito na malapit sa area mo. Sulat mo dito. Pirma mo sa alto. Pilipino.
Sex, male. Citizenship, Filipino.
Permanent address to.
Taxpayer identification number.
Wala pa yan. Wala naman ako niyan.
Permanent home. Address.
Ah, uh, lagay nga, black.
Ano ba yan? Subdivision yan eh. Hindi ka naman subdivision. Barangay lang. Ito, barangay. Dito sa taas. Sa baba pala ba? Baba.
Kompleto address, di ba?
Wala, hindi naman tayo subdivision eh. Ito lang, barangay ang ilalagay mo dito. Barangay San Martin to.
Permanent address eh, no? Permanent address. Di dito.
O, di, ilagay mo. Permanent address.
twenty.
Hindi sumunod sa nakalagay, barangay. Ayan, nakita mo yung barangay.
Ayan, ito nga yung barangay sa baba.
Oo nga. Ilalagay mo dyan, Barangay San Martin to.
Eh, ito. Ito. Sa taas, ayan, no? Eh, ang haba-haba nito, lot fourteen. Okay na talaga ito bago pumasok. Okay na, okay na. ten fifty-six.
Hindi pa naman po. Wala po, wala po ako dalang marriage contract.
Sa cashier po magbabayad, ito yung bibigay sa cashier po.
Opo. Ayan guys, sa uh, cashier na po. Ma'am? one thousand. One, two.
One, two po. three hundred po sukli. Resibo niyo po, ma'am.
Ayun. Ma'am, saan po kinukuha yung M D R?
Iyan, ma'am. Yung hawak niyo po, ma'am.
Ito na po. Ah, iba na yun.
Gagamitin po ba sa ospital?
Opo.
O Xerox lang po yung ibigay niyo.
Okay.
Pati po yung resibo.
Thank you po. So, ayan guys, tapos na po. Naka-member na po siya. One, two yung pinagbayaran.
Kami tinatawag ako pumasok.
Saan na ba yun? <laughs> Okay na. One, two. May utang ka sa aking one, two.
Ano number mo? Wow! Tapos,
Ito, lalagyan mo lang ito ng picture laminate.
ilang i- ilang buwan binayaran mo, ma?
Three months.
O, i-text, i-text na lang natin yung ano mamaya. Yung number na binigay sa'yo pa, di ba?
Ayun guys, tapos na po kami. Pauwi na po kami. Ah, one, two lang po yung pinagbayaran namin.
Bale, tatlong buwan. Sabi ng, pwede pala doon, kung halimbawa ako, update ako, yung PhilHealth ko, pwede yung akin, gagamitin ko para sa'yo kaso hindi nga ako updated. Sabi niya, sa, tinanong ko naman kung pwede kay sa anak, hindi daw pwede. Kailangan na lang daw sa asawa. Eh kaso nga, hindi nga ako update. Hindi ako,
Paano nga, anal na nga tayo.
ano, <laughs> anal daw kami. <laughs> Pwede sana yung PhilHealth ko, kaso hindi nga ako updated. Babayaran ko tayo mga laps.
O, tinan mo, eh.
Babayaran ko yung mga laps. Biruin mo, ang tagal nun.
Kaya salamin to kayo? Oo. Salamin ka. Ano?
Kailangan daw, tuloy-tuloy yan. Pagkatapos niyan, bayaran mo daw yung buong taon. Dahil guys, ang dali lang namin, akala namin matatagalan kami. Ang bilis-bilis nga lang. Sabi, bakit daw ako ang pumila? Hindi ko na masabi. <laughs> Bakit daw ako nandoon? Pero okay na. Magagamit na namin siya. Sa ano, sa Lunes, magagamit na yung PhilHealth. Thank you, Lord. Thank you, thank you po. Tama po, provide na po ng PhilHealth yung pangangailangan ng asawa ko. Salamat po. Saka thank you rin kay Irene dahil sa health card mo. At sana noon pa natin to ginawa para hindi na nahirapan si Papa mo. Ang kulit-kulit lang kasi ng ama mo. Ayaw pa noon. O di ngayon, nauwi rin sa ganyan. Sana ano na. Yung isa na lang. Para yung isa na lang ang gagawin. Ayan guys, daan muna muna tayo sa kainan. Na nagutom po kasi kami. Saka po, magtatanghali na rin po eh. Tara, tara guys, daan muna muna tayo sa karinderya para kumain.
Sa akin ng makadalawang kanin pa lang ako. Ako,
Dito,
Tingnan.
ah, papakuha ng papa mo.
Bago niya. Naalala ko. Okay, ito naman dyan yung
Puro mantika. Kaya nga pala yan, inano ko kay Papa
Ikaw, ano ito ba? Ihaw. Ano ba? Ano ba ng tingin? Nakakakuha ka na. Ice cream. Taran! Ice cream. Pwede yan. Hindi, parang may makuha ko. Guys, ice cream tayo. Taba lang ka lang.
Sige, ilagay mo dyan. Tsaka ko yan. Ano ka? Ice cream? Wait.
Kaya pala ako naiihi pag bumili ako ng mababa ko.
Yung nga, sobrang sobrang sa maintenance high blood. Ay, high blood ka. Ibig sabihin, hindi na high blood.
Hindi ko kaya. Nakalago.
Talagang hindi mo na inanong.
Ha? Ano lang
Kaya naman ang mapakala sa atin.
Akin yung dati pagkagabi.
Dari na si Tante.
Ano ka ba?
Kaya, Kaya pala pagpasok mo dyan, bumalik ka.
Parada pa lang ng motor siya, nakita ko na yung sasakyan eh. Hindi ko kaya mo.
Nakilala mo kami. Ako hindi ko na nakilala eh.
Tatabi ko na, kilala ko na. Pero hindi ko nakita.
Wala wala na lalaki.
Asawa niya?
Na, bibiyan ako.
Pare-pares mo tayo bibiyahe.
May background natin siya.
So, ayan guys. Hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat. Bye!